Akong ganyan, kaya lang, alam mo yon, hindi ko na kailangan isuot pa na ganyan. O, tingnan mo pre yung taas, oh. Tingnan mo yung kisame namin, oh. Tumingin na ka, tingnan mo yung kisame,
O, masahin daw.
Ayun, ayun.
oh.
Hala, may ipis. May ipis.
May ipis, may ipis.
Ayan, may ipis. May, ayan, sa ulo.
Bakit ka may maingay?
Oo.
Ay, ako!
<laughs> Oh. Ayan. Dinaig pa ako mag-beauty rest. <laughs>
Relax na relax eh. Kakainin din niya mamaya yan.
Pero tingnan mo kasi, yung laki ng ano ng pipino niya, yan din yung laki ng eye bags niya.
Oo, ganyan din kalaki.
<laughs> Pero tingnan mo, parang galing pa sa ano, kamatisan yung ano niya na.
Huwag kayo maingay, may. Ang
Ay,
Ay, nag-interest kasi eh.
ingay-ingay nyo. Ano, kasi wala akong
parang,
Guluhin.
puro.
ay di, may
Eh!
Ay, pare!
bisita ka.
Ano ba?
<laughs> Dinaligaw.
Kamusta ba?
<laughs>
Ah, ako na lang na ako nila.
Ay, ay,
Big time, ah.
Oo, nila.
Ikaw nga big time dyan, eh.
Eh, ako yung ano, pagmamangga, biyahe.
Oo.
oh, big time talaga.
Dahil lang sa pagmamangga, tignan mo na yung kinikita.
Ang dali nga, tingnan ko nga.
Tatlo pa!
Mura lang.
Tingnan ko nga, tingnan ko nga. Ang dami, ano.
Ito na yan. Tunay yan, ate.
Tunay ba yan?
Tunay yan, oo.
Naku po, huwag kang matutulog dito. <laughs>
Oo na. Ako na lang ba?
Nakakagat kasi yan eh.
Ah, ano?
Oy, taka ka. Hindi ka kasi kilala ng aso namin.
Eh, matagal na kasi ako nawala.
Oh, ano?
Unang punta mo kasi dito, tol. Alam mo yung warat-warat pa yung mga damit mo.
Oo, yung mga...
Tapos ngayon, tong ino.
Tapos ngayon, mukha ng Don. Ang pangalan niya na ngayon ay Don Don Unyo.
Doon
Don't
Oh, <laughs> Don Unyo.
Nene, makainin mo ko.
tol, ano, kumpare na ulit kita.
Hoy, masahihin mo ako, ikaw pa!
Makainin mo ko.
Hoy, tanga ka. Habang minamasahe, dumidekwat sa likod. Ganun, ganyan.
Oo.
Yan, ganyan.
Pare!
Ay. <laughs>
Pare!
Bakit?
Masyadong mayabang.
Nayayabangan ka ba? Ay, di alam ko na.
Pagka ganyan.
Kasi alam ko hindi ka pumapayag na may mas mayabang sa'yo eh, no? Ano eh?
Di ako pumapayag talaga.
Oo nga.
Alam naman namin yun.
Paano yun? Wala akong ginto.
Ha?
Wala akong ginto.
Hayaan mo na, tanggapin mo na. Talaga naman wala tayong gano'n. Ikaw naman eh. Oh.
Hindi, tol, ano.
Ano ba?
<laughs> Marami din akong ganyan, kaya lang,
Di.
Ahan!
ano.
Ayan, ganyan, ganyan. Bolahin mo na lang.
Marami din akong ganyan, kaya lang, alam mo yon, hindi ko na kailangan isuot pa na ganyan.
Oh.
Hindi ko na kailangan isuot pa na ganyan.
Ba?
Oo.
Pakita mo ah! Pakita mo! Pakita mo!
Meron akong ganyan, hindi, nakatago, di ba?
Nakatago! Oo, nakatago.
Oh, nakatago lang.
Pakita mo!
Hindi, nakatago yun ninyo. Hindi namin pinapakita sa iyo yun.
Nakita ko yun.
Alo, gago kayo. <laughs> Ay, tanggalin mo yung ano, kilala niya yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung letter P, kilala niya yan.
Ano ba ibig sabihin nun?
Na, big time na big time si Don Yolo!
Oh, big time yan. Oh, di ba? <laughs> Kala mo ba? Pero bilib talaga kami sa iyo, Onyo, ah. Bilib kami sa iyo. Bilib talaga kami sa iyo.
Ah, kukunin ko na isang ginto ko doon.
Oh.
Ate, mo, pakita mo ah!
Kukunin ko na.
Malaki na yun!
Hoy, ayaw niya nang niyayabangan.
Sakto lang.
Kaya maupo ka nga. Ba't ba nakatayo ka? Ang yabang mo talaga.
Pare, hindi papayag yun.
Oh, oo nga.
Ba't yayabang din yun? Sigurado maraming ginto yun.
Oh, di ba mayabang ka? Mas mayabang 'yun, di hamak.
Eh, ano ba? Hindi naman papatalan yun.
Oh, ayan na. Oh, sabi sa oh, kita mo? Sabi sa iyo eh.
Hoy!
Oo.
Napakaliit.
Eh?
Maliit lang, maliit. Alak yung malalaki, akin yung malalaki.
Maliit daw. Ay, eto, eto. Meron si, di ba yung tinago mo nung nakaraan?
Kala mo, ikaw lang meron?
Oh, may tinago siya nung nakaraan.
Oh!
Wow! Wait lang ba?
Ay, kala mo ha?
Ah.
Kala mo ikaw lang ha?
Ano yun eh?
Ano?
Ano?
Ano ka?
Lokal yan eh.
Ano local?
Tanga ka, hindi ka marunong tumingin.
Ginto yan!
Kapit.
Ha?
Kapit na gano'n, no? Yung ano.
Hindi.
Sabit.
Ayun na.
Ginto yan!
Ginto yan.
Itlog mo. Ngayon lang kasi siya nakakita nito.
<laughs> Oo.
Kasi buong kayamanan niya, pinambili na niya ng ginto. Eh ako ano lang to, yung latak lang ng pera ko pinambibili ko nito.
Oo. Oo.
Tignan mo, tignan mo.
O, bakit?
Lokal.
Ha?
Local din yan, local!
Lokal.
Hindi yan local. Tanga, bagong design yan. Wala ka talagang alam. Wala ka talagang alam.
Walang alam to.
Oo, wala kang alam. Dali. Oh, huwag kang nakikialam, Unyo. Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Ano ito yung ulit?
Ha?
Wala.
Eh, iaayos ko mabuti yung camera.
Wala. Kala mo, ah.
Ikaw, pumunta ka ba dito para ano, para magyabang?
Oh. Oh, di ba?
Eh, ako naman, para nakita mo naman. Hindi naman kinakaya to.
Sige pare, dahil ano, kumpare kita, mamasahihin kita.
Ah, <laughs> sige.
Kumpare natin to eh. Dapat yan, minamasahe.
Ah, ayaw?
Ah.
O sige.
Okay. O, tignan mo pre yung taas, o. Tignan mo yung kisame namin, o. Tumingin na ka, tignan mo yung
O, masahin daw niya.
Ayun, ayun.
kisame, o.
Hala, may ipis. May ipis.
Oh.
May ipis, may
Ayan, may
Oh.
ipis.
ipis. Ayan sa paa mo, may ipis, may ipis.
Kaya may ipis, ayun na.
May ipis.
Nakakita ko ng ipis.
May ipis nga, sabi, may ipis eh.
Ah, may ipis. Huwag kang malikot.
Tapakan mo yung ipis.
May ipis ba?
Oh, meron nga, meron nga.
Ba't may ipis?
Oh, yan, sabi sa iyo eh.
Teka lang, kuha lang akong pamatay ng ipis.
Ha? Oh, kumuha ka doon, kumuha ka doon. Unyo, maupo ka nga muna, tabubwisit ako. Umupo ka nga muna.
May ate, may yung itak ko, may kinuha, oh.
Ano yon? Di ko lang intindihan.
Yung itak ko kinuha.
Kuntat? Ano daw? <laughs> Ano daw yun?
Kwintas daw.
Pare, may kamahal-mahal yun, may nakakalan ko.
<laughs> Ano daw yun? <laughs> Ano, ayusin mo, hindi ko maintindihan.
Ano ba yon?
Pinaghirapan ko mabuti yun, ilang buwan, 4 na buwan.
Oh, oh, oh.
Ano nga yun?
Kukunin lang. Yung kwintas.
Ano yun?
Ano ba kasi yun?
Oh.
Yung kwintas mo?
Oo.
Wala kami nakitang suot mo.
Wala kang dala kanina.
Wala kang dala.
Eh, hindi naman ako lumalabas ng bahay.
Sino ba yung maingay na yun?
Ang ingay mo, Unyo.
Bakit ba may maingay?
Oo.
Ay, ako!
<laughs> Oh, bakit?
Ay, makuntak ko.
Bakit? Ano? Kanya yan, ano? Sino may suot? Oh, sino may suot?
Sino ba may suot?
Lagi ko
Sino may suot?
Ikaw,
na kanina eh.
Oh.
bintangero to eh.
Bintangero ka talaga.
Akin yan, pare.
Pre, magkakasira na naman tayo. Lumayas ka.
Lumayas ka na, lumayas ka na.
Nananaginip.
Di ba kanina, hindi naman kanina eh.
Nananaginip.
Lumayas ka.
Wala kang suot kanina, Unyo.
Wala kang suot.
Wala kang suot. Oh.
Lahat ng tuot mo, akin yan.
Hala.
Sinungaling to, pre.
Sino?
Magkakasira tayo, pre.
Hindi. Sige, bigyan mo na nga lang ng isa, Eri, oh. Baka umiyak pa eh.
Bigyan mo na lang isa.
Bigyan mo na nga ng isa, yung isa.
Bigyan mo na lang ng isa.
Bigyan mo na, bigyan mo na.
Ayan na lang, di ba?
Oh, pasalamat ka.
Kala mo.
Bibigyan ka pa ng ginto, ah.
Kala mo, hindi ko alam kung saan mo kinuha yan, ah.
Pasalamat ka. <laughs> Oh, ayan, sa'yo na yan.
Oh.
Oh, lumayas ka na, ha.
Oh, ilagay na natin tong isa.
Lumayas ka na. Oh.
Kawit. Ayan, pangkawit. Pangkawit.
Ayan, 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 ayan.
Pangkawit.
Sige, lagay mo na.
Lalo, iyan ang pang-awit na yan, yung lokal, iyan.
Oh.
Hindi siya.
Ito yung akin lahat.
Hoy, hindi!
Oh, ito na lang isa sa'yo.
<laughs> Hindi.
Oh, go pa.
Ayan yung sa'yo.
Ay, hindi marunong ito, makakate.
Ayan yung sa'yo. Hala! <laughs> Nakakangate daw.
Makakate.
Oh.
Makakate.
Oh, isama mo na yan.
Nakangate daw yung gago. <laughs>
Wala naman laman yan.
Ay, babae tayo.
Dito nakalagay yun, ano?
Ay, ikawit mo yan.
Ha?
Ano, ginto.
Oh, dito nakalagay.
Tanga, hindi.
Ikawit kayo.
Ikawit mo sa bag yan. Ikawit mo.
Pwede kasi yung ano, pwede kasi yung hikaw.
Yan. Oo.
Ay, pwede kasi yung kwintas.
Tanga ka, pendant yan. <laughs> Bobo ka talaga.
Oh. Tanga, bobo ka.
Ganyan yung pendant.
Pendant yan.
Ay, ito tatay, ito tatay.
Oh.
Ay, suot mo, suot mo.
Pendant yan.
Tingnan mo.
Tara, suot mo pa.
Pendant yan.
Ito yung kanya, ate.
Hindi! Sa'yo nga yan.
Tingnan mo ah. Tingnan mo, pendant yan.
Tingnan mo.
Suot mo pa.
Tanga.
Pendant yan eh. Oh, di ba?
Tama mo.
Ang ganda!
Pendant.
Ang ganda!
Ala talaga to. Hindi, lumayas ka na.
<laughs> Ah, tingnan mo, tingnan mo. Tingin, tingin, tingin.
Lumayas ka na.
Tingnan nga.
Tingin.
Ito naman, pare, hindi makakit ko eh.
Hala. Hoy, saan nakakabili ng ganyang kwintas? Ang ganda! <laughs>
Pre, umalis ka na, pre. Laki ng pendant mo.
Wala na nga dito. Wala na.
Uy, makakatulog na.
Lumayas ka na. Lumayas ka na. Ang laki ng pendant niya. Uy, kawawa naman yun. Gago ka.
Nakakuha din ako eh.
Ha? Ano yun?
Kanina.
Ay, ang gilas ito, gago na to.
Siyempre. Nakakuha din ako.
At, ay, minsan lang dumalaw dito yung tarantado kayo.
Bobo ka.
Ninakawan niyo pa.
Tingnan ko nga, tingnan ko nga.
<laughs> Ano?
Ay! Ba!